Enchong, first time mo ba na gaganap ng isang role na pari?
Ate Tin, every time na tatanungin ako before, ano yung dream role mo, lagi kong sinasabi, either historical or biopic.
Oo. Oo, yeah. Oo. Oh.
So ngayong taon, binigay sa akin ni Lord na isang bagsakan. O ayan, historical at biopic, gawin mo yung trabaho mo ng maayos.
Oo. Oo. <laughs> Oo.
Pero nung nalaman ko na may ganitong pelikula, pinagdasal ko rin, katulad nung kay Cedric, pinagdasal ko rin na sabi ko, sana kasi ito yung mga pelikula na nagtumatagal.
Galing. Oo.
Oo, oo.
Ito yung mga pelikula na minsan kapag Holy Week, pinapalabas,
Yes, tama.
Correct.
paulit-ulit.
Oo.
Kapag Pasko,
Timeless.
Oo.
pinapalabas, yung mga ganun.
Yes, tama.
And I want to be able to be part of that knowledge.
Oo, oo.
'Diba? So, isang malaking karangalan and at the same time, nakakakilig na meron tayong ganitong, katulad nga, tumataya pa rin tayo sa mga ganitong klaseng pelikula dahil
Oo.
Pelikula.
kailangan natin to, not only for the movie industry but for our country.
Dapat lang, dapat lang.
Was there ever a time in your life, personal na to, na you questioned your faith?
Hindi.
Hindi.
I think klaro sa akin kung ano yung importansya nung pananampalataya ko. Pero siguro yung question na sandali, minsan nawawala yung attention ko dun sa pananampalataya. Minsan nakakalimutan. Aminado ko, minsan nakakalimutan ko. I think during the pandemic, yun yun eh. Yung parang, and then bigla na lang, merong kakatok sa'yo, may kakalabit sa'yo na, okay. When things go wrong and when hindi mo na alam kung saan ka pupunta, ang pwede mo lang kapitan is yung pananampalataya mo. And you will feel so much better.
Oo. Did you hit rock bottom during the pandemic? Emotionally?
Oh yeah.
Spiritually?
Yeah, definitely, definitely.
Oh.
It's a different discussion, but yes.
Yeah. Oo.
<laughs>
<laughs>